O oh, say color sa mong ihi? O oh, say color sa mong ihi? Mm -hmm. Ay pang Ayo so gila kayo oh, say color sa mong ihi. O oh, say color sa ihi gani. Mm -hmm. Di ba clear ang kwasa mong ihi no? Clear ang iyon ana mo para sa tubig. Iyon ana bag color ng mong ihi. Ingana no? Onya o nyo, say color sa Coke, di ba ingun ani ang Coke color sa Coke, black. Tama? Black ang color sa kok dili. Wow. Yeah. Unya tapos ang imo ihi clear. Clear mong ihi dili. Limpyo kay mong ihi no. Uh, ha? Uh, Limpyo kay mong ihi no. Unya karon nag-inom kag kok nya ini gawa sa imo hang ihi ingon ana na asa nitong itom na bilin. Ha. Asa man tong color sa coke kay mong gibilin na bilin sa si lawas. Karon kaganina na nakainom kag coke inigihi ni mo puti o say sa si imong lawas hugaw na sulod sa si imong lawas ha hugaw nang sulod sa si imong lawas unya kung sa isa ka adlaw nakainom na lima ka katong gamay ka ko hala ginaw ko gikan diri sa imong pa isa ka duha ka tulo ka upat ka lima ka satu sa pa ang nasa mong lawas, na man ang itom sa ko. kainig ihi ni mo, puti naman. Wala tutubig. asa man nagibutang nada nada sa imong sunod sa was lawas mo na magsakit ni mong tuhod, magsakit ni mong utin, mangihi. Magsakit ni mong ulo, mangihi. Unya na pa di worse ana ma ma-doubt ang imong kidney. karan ni mo ba magsakit ni mong batang, kaya sige tag inom og kok, Nyang, ikok baya kay inom mo na to itom kaayo ang kok. Pagawa sa atong iglawas karon kay puti na. Asa ah, man ang ang itom sa kok? Nga dili man itom imong giihi. Di ang nahibilin sa imong lawas. Munang dapat nga ikaw dili yung ka magsigi inom og kok, makamatay man na. Makamatay na dili. Makamatay na dili. Makamatay na dili. Hah? Maka matay dili? li. Di ni. Di matai? ka matay. Maka matay na oy. Lug pagitaan di mukok, aku gani di manggadi kay komo inu mukok, kay ngan mahatlok mamatay ko, ay buwat dai ni mo. May utang ang silingan sa imo adira bapod. No. Ang ako advice sa imo ha, kalaytong lawas dapat limpyuhan atoong tubig. Muinom tayo isa sa basong tubig. Parang itong basong tubig kayo, may tubig kayo, may inubong tubig kayo. Para man, hilis ang kanatamok sa bagay ko. Isa tubig. I love you tayo very much. Big kiss na ako nga mama. Hindi ikaw, ako kiss po. Nakukay mo, mukhang lablab. So ko, nakasabot na kayo mama? Nakasabot na? Oh, I love you. Gusto ko hindi ka forever. I love you very much lat mo ko Hoy ginoo oh, ko magpatuli na ka Sino ba magtitin Okay sa audiobook please I love you